Magbigay ka ng statement.
Ano, sasabihin ko? Masarap. Sobrang sarap.
Yun pa oh.
Kumakain sa puno.
Panlaing oh. Panlaing oh ka pagkain ng kambing.
Oh, yun pa. Ang dami. Masarap talaga pag nasa probinsya. Magtatanim din kami sa farm ng sa ate ko to eh. Ayun yung isang ate ko. Nakikipag-agawan sa amin sa mangga. Ay, yung kuryente! <laughs> Makukuryente pa dahil sa mangga. Hindi, umakyat ka na.
Okay. Ako naman.
Ganon, may ganon na. Yung may ganon. Yung may tangkay. Para mahinog siya. Siya naman katropa ang aakyat eh. Hindi, akala ko lalagyan mo yan. Yee! Yung hinog na. Yung madali nang pahinugin. Yung mataas. Kasi yung mababa abot din nila abot. Yehey. Oh. <laughs> Ah! Sorry, ate. Ay! Sabi, huwag ibabagsak eh. Akin na.
Yun pa.
Hindi ka kaunti pare. Masarap to pahinugin eh. Mag-uwi tayo sa Cavite ng hinog. Kaya damihan mo.
Kami at marami raw kami daw kasi pa.
Ha?
Aalis na raw kami. Marami pa raw. Marami pa raw kasing galon. Maliliit pa ito, Ryan.
Hinog na, Nay. May hinog na rin.
Kakalburuhin.
Hindi na to kakalburuhin. Mga hinog na, oh.
I-plastic mo lang. Ay, pagpitasin ko na rin si Messi. At pang-ice candy niya. Me. Oh, baka iba ang mabidyoan mo riyan.
Itlog. Kaya mo mabidyoan yung itlog. Ala, teka lang, hindi. Oh. <laughs> Ito, dalawang manggang brown, ganon.
Eh.
Hoy!
Iulog mo na, iulog. Ako na mamumulot.
Teka!
Sige, mamulot.
May butas doon. Baka sa butas umiyot.
Uy, hilaw pa yan.
May naki. Hinog na! Kinain ko na nga sa puno eh.
Hinog na ba?
Oo, maliliit lang oh. See? Oo. Hmm. Wasa na yan, bitak.
Sige, bigyan mo rin kami ng
Ay, nakikipulot tayo. Abot mo sa akin!
Okay lang.
Baka sa ulo ko tumama.
Kadami-dami na rin.
Tututukin kita eh. Bumalik ka kasi ulit.
Ate, nasan yung isang bumagsak doon?
At dahon na.
Wala na eh. Di ko pa nakita. Wala
Ang
Ayan, ate!
akong cellphone.
kinuha nga ni Ryan dahon pagkain sa mga.
Yan.
Oh, nabasag na yon.
Ayoko yung basag.
Nanay, yung gamit mo, gayak mo na.
Ano ba gamit?
Dami oh.
Nga.
Dami, guys.
Make-up?
May nakikipulot.
Asan yung bag mo?
Nasa kwarto.
Ito, nog na oh.
Ay, huwag mong tagain.
Oo nga.
Ngayon, ngayon, oh.
Ay, baka ito nga sa ulo
Huwag yun nalalaglag.
Ay,
eh.
Andun na nalaglag.
ano ba yan, Nyog?
Hindi, lagyan mo ng tangkay.
Bakit?
Para isang buwan yung display.
<laughs> Masarap yung hinog pag nasa tangkay pa din. Para pa rin siyang nasa puno. Ay!
Patay ka.
Putang na, nahulog na lahat. Ay, may umahon na. Ito oh, ano oh.
Uy, Brian, Ryan.
Po.
Ito oh.
Kuryente iyan.
Diba? Ito ba hindi ba? Naabot mo?
Hindi na.
Eh, abot ni Ate Mercy. Yung abot niya kanya na.
Oh, me.
Ay!
May mga supot nga yan, oh.
Wait lang.
Ito.
Okay na, dali.
Uy, Ryan.
Bigyan mo kay ate to.
Ayoko, akin na. Aray ko.
Hmm.
Aray ko. <laughs> Ang sakit. Aw. Ito pa. Wait lang. Ti. Ate, halika dito. Umabot ka dito, oh.
Motor, bumili ka halo-halo, ayan.
Ate, mga hinog.
Kanina pa silang tanghali dito.
Eh, mga hinog, guys.
Ah, saan? Ay, salamat.
Ayun, tinirang kita.
Ay, thank you sa pag-aabot.
Puta ka, akin yan eh. Yun nga sa'yo.
Pati pa. <laughs> Dalawa nga lang.
Gago to, akin yan yung sa'yo. Kunin mo taon.
Okay na yun.
Ay, Mara, wag mong kunin yan nasa baba.
Yung abot na ni Ate Marcy, hindi.
Oh. Oh.
Ito.
Wag mong kunin ang nakababa.
Hindi nga siya nakababa.
Mataas yan, kaya lang yung binabati nung tungan.
Ay,
Oh.
Ay, nasaan na nagatid kay Nanay Mara? Nakasakot siya ba kayo?
Hindi.
sabi hindi. Nakamotor, silang Joshua nga, naglakad na pa uwi.
Ay, ay. Hayaan mo muna yan. Balikan na lang natin yan. Eh! Ang dami. Bili na po kayo. Bebenta ko to.
Pinagsasaraan pa.
Hindi.
O, tingnan nyo ang mumu yan.
Daddy, iyuko mo yun. Kukunin ko yun, oh.
Diba?
Ay, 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 yumuko nga.
Ay, ang ina mo, nabali na nga.
Ay, marupok na ang mangga.
Oo.
No?
Tatlo na lang daw kasi tinara nyo.
Ay, maliit ang laking tao.
Tatlo na lang daw kasi laman nere. Kukunin ko na. Pagkain ng kambing yan. Yung...
Ano, ang hila-hilain mo? Magtanim ka. Mara, ipil kasi. Hanapin niyo ng ipil.
Daddy.
Ito na nga, yung dito kaunti.
Daddy, this one. Oh. Huwag mong ano, ito, to.
Halo-halo, ayan.
Hindi, iyuko mo lang to. Ay! Ang ganda.
Daddy, wait lang. Huwag mo tutungtungan, ibaba mo lang.